Magandang hapon mga master. Ayan. Ayan, dito na naman tayo. Magpi-fishing na naman tayo ngayon. Ayan. Pantanggal kati. Kahit taib, kahit malaki pa tubig, fishing na tayo. Try natin mag-fishing dito sa malapit lang. Dito lang yan sa Libertad. Ayan. Konting oras lang tayo mga master. Ayan. Ito nga pala yung setup natin, no? Yung dati pa rin. Tapos yung lure natin gamit, yung ano. Yan. Kaya yung kay Sabang Anglers. Tawag dito. Elyminnowlure. Yan mga master. Try natin dito. Oh, laki pa ng tubig. Bahala na. Kung may mahuhuli tayo, salamat. Yan. Kung wala, ay di at least na-relax tayo. Nakapag ano tayo. Pagtanggal ng kati. Ayan mga master, oh. Ayos dito. Samahan na rin natin ang ligo. Ayan mga master. Baka may bagaong dyan. Ayan, kaya <laughs> mabagaong muna tayo. Samahan nyo ako sa pag-fishing. Solo fishing lang tayo mga master. Pahunas naman na ito. Ayan. Dito lang tayo sa spot na to. Alright. Ayan mga master, update na lang. Ayun mga master. Ayan. Dito na tayo. Hagis na tayo dito. Ayan. See you bagaong. Hagis. Unang hagis mga master. Para sa bagaong. Yan, hindi pa tayo sa banda rito. Sunsunin natin yan. Tiyagaan natin to mga master. Makahuli tayo ng isa, masaya na. Yan. Isa lang, okay na eh. Masaya na tayo nun. Dahil ang nahuhuli ko lagi dito, pa isa-isa lang. Pero goods naman, malaki. Eh, okay lang kahit isa lang. Kung dalawa naman, o higit pa, ay syempre mas okay yun. Hintayin lang natin. Fish on. Fish on mga master. Fish on mga master. Oh, fish on mga master. Tiki ito. Ah, hindi. Snapper to. Uy. Uy. Snapper to. Mga ganito. Siniksik pa sa damo. Oh, snapper mga master oh.
Yan mga master snapper oh. Ayo. Ay nabibig man din. Nabibig na. Nakaisa na tayo mga master. Hindi na masama to. May pamprito na oh. Ayan mga master. Nabibig ang snapper. Nakaisang snapper tayo mga master. Tigas. Ganda ng tama. Hindi talaga makakawala mga master. Mga master, oh, good size na rin yan. Pamprito na eh. Alright mga master, nakaisa ng snapper. Hindi na masama. Hindi na mauwing luhaan. Hagis tayo mga master palit. Tiyagaan lang. Tiyagaan lang dito sa spot na to mga master. May isda din naman, kaso madalang. Sabi nga ng mangyan, meron din pero madalang. Oh, fish on mga master. Fish on. Fish on mga master. Oh. Oh. Fish on. Yun. Fish on mga master. Sumabit. Fish on mga master. Sumabit. Teka layo. Alay na.
Ano natin mga master? Layo lang. Yun. Fish on mga master. Kaso sinabit. Kaso sinabit niya. Punta tayo doon. Putik. Yun.
Sa panahon ito mga master, yan, lumalangoy na ako niyan. Yan, papunta ko dun sa araw. Yan nga pala, medyo nakakapagod maglangoy. Yan mga master.
Mga master.
Ay, naku. Tagal mo naman makawala. Ayan.
Wala mga master. Hirap. Balik tayo. Hirap mga master. Pagod na ako master. Lalim eh. Fish on. Huli ka. Huli mga master. Huli mga master. Huli, checkered snapper mga master. Yan, checkered snapper mga master oh. Huli, siningit pa niya. Ang laki oh. Buti magandang pagkahuli.
Ayan. Ayan mga master, checker snapper. Alright. Naglangoy pa tayo. Buti hindi nakawala. Buti hindi nakawala ang lakas eh. Buti hindi nakawala mga master. Nilangoy ko pa. Checkered snapper. Sumabid pa. Good size, pamprito. Yun, dalawa na tayo mga master. Ayos na. Nakakadalawa na tayo mga master. Hoy, nakadalawa na tayo. Pinalangoy pa ako eh.
1 hour later.
Alright mga master, uwi na ito. Uwi na tayo mga master. Yan. Uwi na. Yan, maraming salamat sa inyong panonood. Uwi na tayo. Bye bye. Peace out.